Romans 3 verses 23 to 24, "For everyone has sinned. We all fall short of God's glorious standard. Yet God in His grace freely makes us right in His sight. He did this through Christ Jesus when He freed us from the penalty for our sins." Tignan mo nga naman yung kabutihan ng tatay natin, no? Ikaw na yung may mali, ikaw na yung dapat parusahan, pero siya pa yung gumawa ng paraan para maligtas tayo. Everyone has sinned. There is no one righteous. Wala tayong maipagmamalaki. Ako, ikaw, we are nothing. Ngayon isipin mo, anong meron sa'yo, sa akin, sa atin, para iligtas tayo ng ganun ng Panginoon? Actually, hindi ko nga maintindihan eh. Wala namang tama sa atin. That is the love of God. It's unexplainable. Hindi kayang abutin ng utak natin kung ano yung plano niya. Ang mahirap nun, kung magmalaki tayo, akala natin alam natin yung lahat. Kung magreklamo tayo, akala mo ikaw yung nagpapasikat ng araw sa silangan at nagpapababa sa kanluran. Kung magalit tayo, akala mo ikaw yung nagbibigay ng liwanag sa buwan. O di ba kung iisipin mo lahat yon, yung problema mo wala naman talagang kwenta. Ang mahirap nun, yung problemang walang kwenta ay lumalaki sa isip mo hanggang sa nawawala na yung Diyos sa puso mo. Ikaw na nanonood ngayon, hindi aksidente to. Talagang para sa'yo tong mensahe na to. Mahal na mahal ka ni Lord, totoo yun. Pero kailangan mong tumalikod sa kasalanan kasi hindi ka maliligtas kapag hindi mo siya pinili. Huwag kang magpauto sa mga problemang hindi mo naman dapat pinoproblema. Dahil siguradong mas higit pa dyan yung pagmamahal ng tatay mo. Kaya lang hindi mo pinapansin. May regalo siya sa'yo. Libre. Tatanggapin mo na lang. Accept the Lord Jesus Christ, our Savior, our King. Repent from sins, turn to God, and you will be saved. Sana po ay malinaw ang mensahe ng video na to.